<clears throat> Yun, matapang itong si si Lolo Willie, no? <laughs> Ayaw pang ah, alam mo, Lolo Willie Gonzales, ikaw yung mga- ikaw yung tipong tao na gumawa ka na ng mali, no? Sa halip na mag-apologize ka na lang o maghingi ka ng kapatawaran at ah, I mean, aminin mo na yung mali mo at ah, tapos na. Eh, ang problema kasi katulad niyan na pati si Attorney Fortun na ah, <laughs> gusto lang naman ng ah, maituwid yung pagkakamali mo at mapaitama. Aba, eh, inaatake mo pa ngayon, no? At ah, nagtataka ko kasi dito, no? Inuulit ko ulit, dapat kasi ito, ito kasi na-dismiss. Ang ginawa kasi nito siguro ma malala ma ano niyang ma, magulang eh, no? Alam niyang madi-dismiss siya, nag-file siya ng early, ng retirement. Ngayon, nakuha niya yung retirement niya and then after that, saka niya, saka siya na-dismiss. So nakuha niya yung pera. Eh ngayon, di pinasosoli yata, pasosoli yata yung pera, no? At uh, one more thing, ah, kayong mga dyan sa Fire and Explosive ba yon yung nagbibigay ng, ah, ewan ko kung tama ako, kung yung nagbibigay ng ah, license to, uh, to own a firearm, no? Nagtataka ako sa inyo, bakit nabigyan ito ng <laughs> nabigyan ito ng ah, permit to own gun, no? Firearm. Nabigyan ito ng P T C. Samantalang ito ay na-dismiss na pulis. Ibig sabihin, bagsak ito sa ano, bagsak ito sa sa requirements kasi dismiss nga eh. Dati kang pulis na na-dismiss, ibig sabihin loko-loko ka. Whatever kung ano yung ginawa mo, may- hindi ka pwedeng mag-ano. Pero bakit nabigyan ito ng baril? Dapat nga dito maimbestigahan din yan na yung nagbibigay ng license to own firearm and then na yung P T C na permit to carry. Dapat imbestigahan din ito ng Kongreso at Senado. No? Kasi isipin mo, isang dismiss na pulis. Bibigyan nyo uli ng dinismiss nyo na nga sa pagiging pulis eh. Diba? Ibig sabihin dito, bagsak ito sa ano, sa mga requirements, sa neurotest, sa kasi gumawa nga ng mali eh. Eh, yun ang isang problema dito ngayon. Tapos, ah, naibigay nyo pa yung ah, retirement nito. Dapat bawiin nyo yung retirement nito. And then, ah, yung ah, nagbigay ng ah, license to own gun, ah, firearm ito, and then license to yung P T C, permit to carry, ay dapat imbestigahan nyo din paano ba ang ah, ginawa nyo dito at ah, nagkaroon ito ng lisensya para magkaroon ng baril.
Imbestigahan nyo rin ito, uh, Kongreso, Senado, para matigil na ito. Napakayabang eh. Ayaw pang tumigil eh. Parang uh, pa, pinalalabas pa nito na siya yung parang api dito. Eh, ikaw na nga yung nagkasakasa ng baril dyan eh. Huwag na natin intindihin yung siklista eh. Ano ba ang pakialam natin doon sa siklista? Eh kung ayaw niya magdemanda, ang problema kasi dito, kaya hinahabol ito ng taong bayan. Marami kasing klaseng tao na katulad nitong si Mister Willie Gonzales, yung iba nga, na, di ba, late in the past may na, nagbabarilan. So para maging example ito na talagang uh, kailangan, uh, anuhin natin itong mga ganito. At saka yung mga kumukuha ng video, dapat po proteksyonan nyo kasi kulang na nga kayo sa C C T V. Hindi nga kayang maglagay ng, hindi katulad dito sa Hong Kong, no? Dito kahit saan ka magpunta, may C C T V. Basta nandiyan ka sa kalsada. So since hindi na nga kayang uh, sustain, i-sustain yung C C T V, dapat pag may tayong mga taga-gobyerno, pag merong isang uh, tao na kumuha ng video ng mga isang ng krimen, dapat proteksyonan nyo. Ngayon, pagka sila yung umatras, ay demandahin nyo kasi eh, kinuha mo na nga, nagkuha-kuha ka ng video tapos aatras ka. Ang ibig ko sabihin dito, malaking bagay kasi na may, tayong mga Pilipino ay kinukuha na natin ng video yung mga krimen na nangyayari. Para ito'y isang deterrent ito eh. Kumbaga ito isang uh, uh, dapat uh, natin gawing parang obligasyon para yung mga mayayabang na katulad nitong sila Willie Gonzales at yung iba pa dyan ay magkaroon ng takot na siyempre nag-iisip yun, teka baka makuhanan ako ng cellphone ng taong bayan. At kayo namang mga kayo dyan sa Senado at sa Kongreso, dapat pagka ganun, gumawa kayo ng batas na kung sino man ang may nakakuha ng video na may crime, ay bibigyan nyo ng uh, proteksyon at bigyan nyo ng pabuya. Eh nagbibigay nga kayo ng pabuya dun sa mga naghahanap, nagtuturo ng wanted eh. Eh bakit hindi kayo makapagbigay dito sa mga taong bayan? Para at least yung taong bayan, maging eager sila sa pagbabantay sa kanilang kapaligiran. I mean, bigyan nyo sila ng depende sa crime. Kung, kung yung crime ay ano, depende kung ano yung crime na ikukumit, bigyan nyo sila ng pabuya para magkaroon naman ng, I mean, incentive.
Hindi nyo na kailangan maglagay-lagay pa ng mga C C T V. Mismo yung taong bayan na ang kukuha ng si-, ng, ah, ah, video at huwag nyo ibubulgar ngayon. Gumawa kayo ng batas na hindi na kailangan mag-testify nung kumuha ng video. Basta't may video na maliwanag, ay i-, kaya nyo i-prosecute yung gumawa ng krimen doon sa video. Kasi ang nangyayari, kailangan nyo pa yung kumuha ng video eh. Eh siyempre natatakot yun. Ngayon, ang gawin yung batas, pag kumuha ng video, bigyan nyo ng incentive, at yung video na yun, pwede nyo gamitin ngayon na ebidensya without doon sa videographer, without the videographer. Eh tingnan mo kung hindi <laughs> magsitino yung mga yan. Ang problema kasi, yung batas natin, may batas nga tayo na may video tapos wala namang testigo. Eh natural, matatakot yung mga eh, bibigyan mo ng incentive tapos uh, kailangan pa mag-testify. Ang gawin yung mga congressman, uh, mga senador, gumawa kayo ng batas, ang sino mang makapag-video ng uh, isang crime, bibigyan nyo ng incentive. Pangalawa, gumawa kayo ng batas na pwedeng i-prosecute yung taong nandun sa video na gumagawa ng crime without the testimony nung kumuha ng video. Kasi kung isasama nyo pa yun, pwedeng takutin, pwedeng uh, bayaran. Diba? Ngayon, pag yung video na yun ay uh, nakuha mo na, eh kay bayaran siya kay hindi. Basta nakuha mo yung video. Kasi ang gagawin lang naman nung ano, huwag ka mag-testify. Wala na, wala nang kwenta yung video. So, ang ibig sabihin dito, i-isolate nyo yung video at saka yung videographer. Yun yung gawin yung batas. Tingnan mo, para kayong may C C T V sa kalye. Aba, eh, maski naman ako, pag nakakita ko ng crime, ibibideo kong ganyan. O, eh, hindi naman ako ma, hindi ko naman kailangan mag-testify. Magkakapera ako. Ibig sabihin, deterrent yun eh. Yun yung gawin yung batas. Eh, ang dami-dami yung batas na ginagawa eh. Puro palpak naman. May video nga. Ala naman test, kailangan nyo pa mag-testify ng videographer. Malabo yata. <laughs>